Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Nakakita ako ng marami pang tao na nagpapatuloy sa paglalakad. At nakarating sila at mahigpit na humawak sa dulo ng gabay na bakal. At nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Patuloy na humahawak ng mahigpit sa gabay na bakal hanggang sa makarating sila at napatiluhod at makakain ng bunga ng punong kahoy. At marami ang nalunod sa kailaliman ng bukal. At marami ang nangawala sa paningin, nagpagala-gala sa mga di kilalang daan. At napakarami pang taong pumasok sa loob ng yaong di pangkaraniwang gusali. At matapos sila makapasok sa gusaling yaon, ay itinuro nila ang mapanlibak nilang daliri sa akin at sa mga yaong kumain din ng bunga. Subalit, hindi namin sila pinansin, sapagkat kasing dami ng pumansin sa kanila ay nangaligaw. Laman, Lemuel. Sina Laman at Lemuel ay hindi kumain ng bunga.
Hindi ko maunawaan.
Nag-aalala ako sa inyo, mga anak. Nakikiusap ako. Makinig sa aking mga salita at baka sakaling maawa ang Panginoon at hindi kayo itakwil. Pakiusap. Sumunod kayo sa Panginoon.